Nalalapit na ang isang malagim na giyera. Ito ang babala ng mga propeta sa Jerusalem. Pero walang nakinig sa kanila. Walang naniwala sa kanila. Malapit na ang giyera. Ang ating first reading ay ang malungkot na kwento ng katuparan ng sinabi ng mga propeta na hindi pinakinggan ng mga tao. Ang malungkot na kwento tungkol sa unang paglusob ng mga dayuhan Babylonia sa siyudad ng Jerusalem. Narinig natin, mahigit daw na 10,000 katao sa mga Hudyo ang binihag nila at dinala nila sa Babylonia at ginawa nilang mga slaves, mga alipin, pati na ang mga kapamilya ng hari, gayon din ang mahigit na 7,000 mga sundalo at mga skilled workers. Lahat ng mapapakinabangan nila ay ginawang alipin. Nilusob din daw ng mga dayuhan ang templo sa Jerusalem at nilimas ng Haring Nebuchadnezzar ang lahat ng ginto sa loob ng templo. Lahat ng ginto. Walang nabanggit ang autor tungkol sa pinakamahalagang kayamanan na balot sa ginto na nasa kaloob-looban ng templo. At ito yung Ark of the Covenant, ang kaban ng tipan. Kung may tabernakulo tayo ngayon, mayroon silang kaban ng tipan nasa kaloob-looban ng templo ng Jerusalem. Walang nabanggit ang autor tungkol dito. Bakit mahalaga ang kaban ng tipan? Ang halaga nito para sa bayang Israel ay hindi naman ang ginto na nakabalot sa kaban, kundi ang nilalaman ng kaban. Kahit ang laman nito sa loob, mula sa mata ng Haring Nebuchadnezzar, ay walang kwenta. Simbolo lamang ito. At palagay ko nung makita niya, pagkatapos niyang buksan ang baul na akala niya punong-puno ng alahas, at makita na walang laman ito kundi dalawang tapyas ng bato, palagay ko, tinapon lang niya sa isang tabi.
Dahil ang dalawang tapyas ng batong ito ay simbolo lamang. Ito ang kinasusulatan ng Ten Commandments, ang 10 utos ng Diyos. Pero ang Ten Commandments na ito ay simbolo ng tipanan sa bayang Israel at ang kanilang Diyos. Ito ang kanilang tunay na kayamanan. Sigurado ako, walang halaga ito sa mga Babylonians. Pero sa bayang Israel, ito ang tunay na pundasyon ng templo. Hindi ang mga batong pinagsulatan at hindi rin yung nakaletra o nakasulat, nakatitik sa bato, kundi ang diwa nito. Ano ang diwa nito? Covenant. Ang tipanan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan. Nasa kasamaang palad ay nakaligtaan na ng bayan. Nakaligtaan na rin ng mga hari na sumunod kay David. Nawala na sa alaala ng mga Hudyo. At yon ang naging dahilan kung bakit biglang nagkagyera sila, gumuho, at tuluyang nawasak ang kanilang buong bansa at napailalim sila sa kapangyarihan ng mga dayuhang mananakop. Maganda hong palaisipan ang pagbasang ito, lalo na sa panahong ito ng tensyon na kinakaharap ng ating bayan. Alam nyo ang ibig kong sabihin. Ang orihinal daw na kahulugan ng krisis na isang salitang Griego, ang original meaning nito ay pagkilatis at pagpapasya. Dahil o kahit na negatibo ang pakahulugan dito, pwede ring tingnan ng krisis bilang positibo, bilang pagharap sa mga bagong oportunidad na magdidepende sa ating mga desisyon o mga pagpapasya na kailangang gawin at maaaring magsilbi bilang daan patungo sa mga bagong sitwasyon na magpapatatag pa sa atin.
Dito naman natin iugnay ang pagbasang narinig natin sa ating ebanghelyo sa araw na ito tungkol sa larawan ng pagtatayo ng bahay bilang talinghaga tungkol sa mga tagapakinig sa salita ng Diyos. Alam niyo po, sa kultura ng mga Romans, meron daw tatlong pamantayan para masabi kung ang isang gusali o isang bahay ay halimbawa ng good or bad architecture. Paano mo huhusgahan ang isang gusali kung ito ba'y ehemplo ng mabuting arkitektura? Tatlo ang pamantayan. Itanong daw ang tatlo. Una, maganda ba siya sa paningin? Pangalawa, magagamit ba ito ng mabuti ng mga nagpatayo nito? At pangatlo, matatag ba ito? Kung minsan kasi, nakatutok lang tayo sa ganda at silbi o gamit nito. Nakakalimutan naman nating itanong, mananatili ba itong nakatayo sa panahon ng pagsubok, katulad ng mga bagyo, mga lindol at baha? Tandaan, talinghaga lang ito. Ganoon ang paglalarawan ng autor sa mga tagapakinig sa salita ng Diyos. Para daw bahay na tinayo, kung nakinig lang, pero hindi napaninindigan o hindi naisasagawa ang salitang narinig. Kung ito'y pinasok sa isang tenga at lumabas lang sa kabilang tenga, hindi tumimo sa puso at hindi nagpabago sa ating buhay, para daw tayong nagtayo ng gusali sa buhanginan. Madaling guguho ito at mawawasak sa panahon ng kalamidad. Ang tunay na nagpapatatag sa atin ay wala naman sa labas natin, kundi nasa loob natin. Ito ang paalaala sa atin ng ating ebanghelyo. Kapag natutunan na nating isaloob ang kalooban ng Diyos, pag natutunan na nating isagawa o isabuhay ito, Kapag binago nito ang takbo, hindi lang natin bilang individual, kundi natin bilang pamayanan, noon pa lang tayo tunay na lumalakas at tumatatag. Kung minsan, kailangan muna nating masubok bago tayo magiging tunay na matatag. Kung minsan, kailangan muna nating maghirap at magdusa bago tayo magiging tunay, masagana at mariwasa. Mas nakakayanan nating humarap sa mga pagsubok ng buhay kapag natuto tayong kumilatis at magdesisyon ng tama. Sabi ni San Pablo, ginigipit kami, ngunit hindi kami nalulupig. Naguguluhan kami, pero hindi kami nawawalan ng pag-asa. Inuusig kami, ngunit hindi kami kailanman napababayaan. Sinasaktan kami, ngunit hindi na nila kami mapapatay. Yan daw ang dahilan kung bakit hinding-hindi siya pinanghihinaan ng loob. Na kahit humina ang pangangatawan, walang makapipigil sa paglakas ng Espiritu.